Kamusta uh, ka na, Jelay? Okay lang po. Uh, si Lola mo, interviewin natin si Lola. Kamusta um, ka daw, Lola, sabi ni Jelay? Kainin mo na daw to para lumaki daw yung muscles mo. Uh, anong pangalan nito? Ano yung lagyo na? Eh? <laughs> Bibingka. Binyeko na lang mga kang kolito. Wow. Ano yung kainin? May masaya. Ano mo na yung kaya ka? Bang na siya. Di ba favorite mo yung bibingka? Kaya yeah. <laughs> e, bakit mo at mong lawari? <laughs> kaya bakit mo kayo? Ay, pinitan mo na lang. Na, lalang, alay, yes, ito, yeah. Mama, makanyan talaga yung dema. Alata nga harapa. Yung yung dema, makanyan. Amo ng okay, amo ng alim. At yun na naman, anong kaya? Alata nga harapa. Salamat nga po. Pinalangin mo rin. Yan, malinis na niya. Wala nang kung manta ng Wala ko yung ayaw na yung upo. May, may lagnat, yung kusili po. Ayos kayo ma. Alas sa ito pa, lalakad na -lak pa rin. Ala, luto sang masakit, man. Man, wala akong lulto sa masakit sakit. Nararayo mo yun, wala. Wala naman. Mapay ko na. Kung, kung dati yung gulot na, o nang matulit siya mo rin. Eh. Ayaw, yung na ako yun eh. Yung magkait ka na ako yun eh. Chris, pakatay dito. Dito sa taas dito. Ah. Ma? Ano? Ano ka dala, tita? Ano na po yan po? Ano rin. Mata rin rin rin. Hindi lang pa kayong dene. Ayan, malambat mo lang. mo lang yung renda mo. lang. Ah, po. 1... 2... 3... 4... 5... 6... 7... 8... 9... yung... 900? 900 dito. 900 yung... Binayad na. Oh, daw niya yun. Alain tuk yan, alain tuk tuk nang. ko. Ang mga kumay mga Sa ko. Ang na? kumay mga mga kumay ko. Ang mga kumay ko. Ang mga kumay ko. na mga kumay po. Five. Um, Si daddy mong Abel, nasan na? Nagtatrabaho I po sa Navy. Yung Construction worker po. Ang gusto na yan, <coughs> ang eh, na yan. na na Lapul na yan. Kaya na Pasal lang po. na Pasal lang po. Dumindo. Oh my god! Ewan, hindi niya minsan. yung Hindi ang anak na. Mabobra lang. Sold mo na.